Yo, what's up guys? KalyePolitika. Ngayon guys, uh, may babasahin akong ano, uh, balita sa Nine News Sydney sa Facebook page nila guys. So, gusto ko sana mag-comment doon kaso nakaano yung comment nila, naka-block yung comment nila. So, ang balita nito guys, ganito, sabi nila, the daughter of former Philippine President Ferdinand Marcos Senior and half-sister to the current president has been banned from drinking on flights or in airports in Sydney court today. Sabi niya, it comes after Analiza Josefa Corr, yung half-sister ni Bongbong Marcos, and partner James Alexander Corr were accused of drunkenly disturbing a Jetstar flight from Hobart to Sydney in December. Kung hindi ako nagkakamali guys, December twenty-eight to nangyari, no? So, correct me if I'm wrong. So, anong ano, reaction ko rito? Ang reaction ko ito, ganito eh. Ha? Ha? May half-sister si Bongbong Marcos? Ngayon ko lang nalaman to. Ganun yun. Ganun yung reaction ko eh. Siguro, kung hindi pa to nabalita ng ano, ng uh, news media, uh, media sa ano, sa sa Australia, hindi ko malaman na may half-sister si B B M. So, kayo ba guys, alam nyo to? O kayo din yung na-intriga din kayo, ang tanong niyo eh, ha? Meron pala? Kayo guys, alam niyo ba? Comment down below.